Yan yung binili ni Ambed ni John. Aber no kumusta detoy ginatang na. Mayat o haan? Ginatang na jay Amazon. <clears throat> Masapul nga repasaren san eh. Ininayadem met ah. Basta ah. Darating yung amo namin bukas, kaya nagpre-prepare kami, mga daddy at mommy. <clears throat> Maganda yung tiyempo ngayon. Hindi mainit, kaya pwede kaming mag-kristal. Jay gilid. Igid-igid na, Papa. Yan, bagong laruan ni Ambed. Mayat sa met.